Ang buong suporta ng Kamara sa Armed Forces of the Philippines upang maprotektahan ang bansa. Siniguro rin ng House Leader ang pagkakaroon ng karagdagang pondo sa mga L G U sa susunod na taon. Yan ang ulat ni Mela
Ayan, ha. Ifo-forward ko na lang doon sa speech niya mismo para mabilis tayo.
Para sa kanila. Sa mga susunod na araw, inaasahang malalagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang budget proposal.
The House of Representatives crafted the twenty twenty-four budget to bring about balanced development, propagating progress not just in urban areas, but across the archipelago, and not just in urban areas, but throughout the country, so that every Filipino, from the northernmost provinces to the southernmost islands, can thrive with peace and abundance.
O, tama. Sabi ni Garsky, ayos ah, parang pera nila. <laughs> Oo, hindi mo pera yan, pera ng taong bayan yan. O, sige. Tama, Garsky.
Sa hiwalay na aktibidad naman ni Romualdez sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, tiniyak din ng House Leader ang buong suporta ng Kamara sa Armed Forces of the Philippines para masiguro ang ibayong proteksyon ng bansa. Ayon kay Romualdez, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Marcos, palaging kasama sa mga prioridad ng administrasyon ang pagtitiyak ng kapakanan ng mga miyembro ng Sandatahang Lakas.
On behalf of
Ayan ha, buong Kamara nakasuporta, suporta di umano sa mga sundalo, sa A F P. Well, anyway, maganda yan, Speaker Romualdez. Napakaganda niyan. Basta totoo. <laughs> Basta hindi lang salita na parang, bilang na ang araw ng mga smuggler. Hindi ganoon, ha, na wala namang naimbita. Wala namang naiimbestigahan. Nauna pang nakulong si Ka Eric. Nauna pang nakakontempt si Eric. Eh, hindi nga naiimbitahan yan sila Michael May. Oh. Ah, pero ito, maganda yung sinasabi niya. No, so, suportahan ng Armed Forces. Nililigawan eh. Oh. Nayanig sila, kaya pinakawalan si Ka Eric eh. Naalala nyo? Gumawa ng sulat ang mga A F P. Oh. Ay, siyempre, ligaw sila ngayon. Ha? Kailangan yan eh. <laughs> Alam mo, ang uh, baka magaya sila dito nung panahon ni ni Cory Aquino na puro kudeta. <laughs> Kaya may delikado yan. Hindi ko sinasabing gusto natin yun, ha? Pero, siyempre, aware sila dyan. Pag gumalaw ang mga sundalo, oh, alam naman natin, sino bang mga sundalong gumalaw noon, di ba? Oh, si Enrile tsaka si Ramos, kaya napatalsik si Marcos. Oh.
Ay, delikado kaya. Ligawan nyo yung mga sundalo. Oh, ayusin nyo pensyon nila ng mga pulis at sundalo. Ayusin nyo, wag nyo nang kaltasan ang mga pensyon ng mga yan. Dinoble ni P R R D sahod nila.
The members of the House would like you
Sabi si Chris T V P H, so ako si Baste Duterte ang like ko, yummy. Ay, usaping yama ito. Oh. Bakit Chris T V P H? Sa tingin mo, hindi yummy si Speaker Romualdez? Ay, yummy yan. Oh. Bakit? Si Tambunting, hindi ba yummy? Nay, nagtatanong lang ha, kasi ito si Chris T V P H, eh, ang layo ng ano eh. Sinali si Baste Duterte, yummy pa daw. Parang nag, ah, nagpaparinig pa. Ikaw, coach, di yummy. Kayo, speaker, di yummy. Tambunting, hindi yummy. Oh, grabe.
all to know, the members of the Armed Forces of the Philippines, particularly you, the generals and the leaders of the A F P, that we stand beside you and we shall be in strong support of you every day of your lives, because our President, our Commander-in-Chief, has set the policy that you are the priority, the men and women of the Armed Forces of the Philippines.
Ito si Romualdez, pag nag-speech, laging babanggitin ng presidente, no? Parang, ah, sir, ako suggestion ko lang, ha? Gawa ka sarili mong identity. At, ah, kung ako political advisor ni Romualdez, gagawa ko ng sariling identity, pero tama yan, loyal siya kay Marcos, dapat loyal din siya kay Sara. Yun ako, yun talaga ang ano ko. Kung may pangarap siya. Tapos, kung gusto niya talagang tumakbo ng presidente, sa two thousand twenty-seven na siya kumana. Ang aga. Ang aga kumana. Ay, matatalino yan sila P R R D. Master tactician yan. Oh. Muntik tuloy natusok ng stick yung mukha mo. Philippine flag pa. Para kang nilitsyon sa Philippine flag. Sabi ni Rachel, yak si Tambi at si Tambunting. Sabi ni Jing Corpus, ang bulsa yummy pero wala pang sugar daddy lang sila. Pang sugar daddy lang. <laughs>
For all the service and sacrifices you have given to the country, this is the least that we can do.
Ah, maganda yung sinabi ni, again, ni Romualdez, susuportahan sila, ba araw-araw daw ng kanilang buhay susuportahan ng mga sundalo. Eh, sinabi niya, every day of your life. Ba? Ag-, again, pag sinabi mong susuportahan ang A F P, That is a strong word. That is a big word. Ha? I mean, wala tayong sinisisi, no? Pero tatandaan mo, pag sinuportahan mo ang A F P at sinasabi niyong susuportahan niyo ang A F P, again, wala tayong pinagbibintangan dito, ha? Ulitin ko. But as for me, yung support sa A F P is a very strong word na kailangan ng aksyon, kailangan ng backup ng gawa. Huwag sana mamaya maulit, ha? Ako ayoko pong mangyari yan. Baka mamaya pagka nagkagipitan, hindi kayo makadecide in favor of A F P or in favor ng mga, kahit sali na natin ng mga P N P. Kasi hindi po binabanggit yan ng basta-basta. Binaback-upan yan ng gawa. When crunch time, when, uh, danger time, mag-decis-, mag-decide kayo in favor of A F P. Huwag tayong magaya sa S A F forty-four. Nasasabihin tayo ay nakasuporta, and yet, if it's a matter of life and death, ang pinag-uusapan dito ay minuto lang, buhay na ng tao, walang desisyon coming from the top, saklolohan yung mga pulis. Kaya nga sabi ko, that is a strong word na dapat may aksyon, hindi pwedeng ganun. Kasi pag sinabi nyo araw-araw susuportahan nyo sila, araw-araw nasa bingid ng kamatayan ang ating mga uniform men, sundalo at pulis. Panuorin nyo sa Netflix yung Mamasapano. Pa-, pa-, panuorin nyo. Kaya, ginawa ko lang example yun. At hindi ko po kayo pinagbibintangan, sir. Pero, huwag tayong papabor sa kalaban ng sundalo na rebelde. Huwag tayong papabor sa kalaban ng sundalo ng mga komunista. Huwag tayong papabor sa mga kalaban na maraming napatay na sundalo, maraming napatay na kapulisahan ng mga rebeldeng C P P N P A.
Hindi po ako nagbibintang, nagpapayo lang po. Dahil yun ang suporta na hinihingi ng sundalo. At iyan yung sinab- narinig kong sinabi ni P R R D. Ang mga sundalo, nagmamatyag lang yan. Bakit? Dahil masakit sa kanila, marami sa kanila, kaibigan nila, kamag-anak nila, namatay sa kamay nila dahil sa mga rebelde. At alam nila kung sino ang pumapanig sa mga rebelde. So if we will support the A F P, I salute you, sir. I salute you. But please, back upan nyo ng gawa. Saludo ako dyan. Huwag nating panigan ang kalaban ng mga sundalo. Sabi ni Lims Door, laking Davao ako, subok ko na talaga ang mga Duterte para sa akin. Walang tapon sa kanila. At speaking of Baste, kasing astig at lakas ng humors tulad mo, Coach Oli. Uy, maraming salamat, Lims Door. Hindi kasi ang, ang Duterte may showroom eh. Anong showroom ng Duterte? Davao. Ang hirap linisin ng Davao kasi alam nyo na Mindanao yan. Pero kita nyo kung ano ginawa ni P R R D sa Davao. Di ba? How can you argue with success? Yun yun eh. Madali kasi magpeke ng isa. Halimbawa, magpanggap akong mayaman. Magpabili lang ako ng ganito, mukha na akong mayaman. Oh. Mag-, magpanggap akong gwapo. O, ah, magparitoke lang ako, gwapo na. Pero yung success, hindi mo yan nabibili. Tinatrabaho mo yan. Nagsakripisyo ang Duterte dyan. Hindi gaganda ang Davao sa ganyan. Ang Davao, kung kurakot ang Duterte, pupusta ko sa inyo, hindi gaganda ng ganyan. Kaya gumanda ang Davao, hindi kurakot. Eh tingin na lang kayo doon sa mga lugar na sila lang ang mayaman. Yung mga politician lang ang mayaman. Chances are, kurakot or kurakot na kurakot ang mga nakaupo dyan.
Paano ka hindi mabibilib sa Duterte? Yes, I agree. They are not perfect. Marami ring kapalpakan ng Duterte. Hindi ko sinasabing Diyos sila. Pero sino ba naman ang walang pagkakamali? Di ba? Meron bang politikong walang pagkakamali? Paramihan ng resibo? I don't think may tatalo sa Duterte. That is the bottom line. Paramihan ng resibo. Winston Santos, maganda po ang Davao, super linis, tapos ligtas. Anytime at disiplinado po ang tao. Siguro pag uwi ni Banat By, yan po ang ililigaw ko sa kanya. Palagay ko punta kami Davao. Uh, busy lang eh, busy. Busy sila. Pero gusto kong puntahan yan Davao. Kasi kung makikita niyo post ko sa Facebook dati pa, hindi pa presidente, hindi pa tumatakbong presidente si P R R D, nagpo-post na ako doon. Kung gaano kaganda ang Davao, nababalitaan eh. May resibo eh. Ang hirap makipagtalo sa resibo. May resibo ang Duterte. Kaya hindi mo pwedeng talunan na, hindi mo pwedeng tatalunin sa argument ng Duterte tapos ang pagtatalunan nyo, corruption. Babaligtad ka sa Duterte. Tapos ang makikipagtalo sa kanya, corrupt pa. Good luck. Good luck sa inyo. <laughs> Good luck sa inyo. Doon nyo pa dinidiin si Sara? Confidential funds? Diinan nyo na si Sara kung saan-saan. Kaya nga sabi ko, maling-mali ang political advisor nitong mga to. Alisin ko na nga muna. Kasi, pagbintangan nyo na ang Duterte kung saan-saan. Pero pagdating sa mga funds-funds na ganyan, <coughs> never naging issue ng Duterte ang corruption. Nakaka- nakakatawa. You, you will not win. If argument is about corruption, good luck. <laughs> Good luck sa inyo. At binato niya na lang ng kung ano-ano eh. Tama yung bato nila kay P R R D dati. Baduy, gano'n. Yung bunganga, palamura, yan, papasok pa yan. Pero corruption. <laughs> Malabo. Kaya ayun, balikan ko, kaya maling-mali yung gusto nilang atakihin ang Duterte. Kung sino man ang nagpapayo, kung sino man ang kanilang political adviser, maling-mali yung payo na yun. Sisilipin niyo kay Sara confidential funds. Dapat sinilipan niyo sa iba, binalik niyo yung may sinuntok siya, yung gano'n na lang. Baka may panalo pa kayo diyan. Korupsyon. <scoffs> Para kayong nagtampo sa bigas, kita niyo kanino bumalik? Audit. Oh. Siya rin magpapa-audit. Silang mag-ama magpapa-audit. Labas niyo rin yung audit niyo. O sinong kumurap? Kayo. Takot kayo eh. Hindi kayo makapagpa-audit. Hindi talaga kayo mananalo ng audit sa Duterte. <chuckles> Malabo yun.